Humarap naman sa media ang kampo ni Lottie Hemedez. Seguridad sa isinagawang press conference, binantayan ng mga hinihinalang miyembro ng Magdalo Group. Si Juliet Caranguian sa buong detalye. Juliet?
Pasado 1:00 ng hapon nang lumabas sa number 36 Tandang Sora Avenue, Quezon City si Lottie Hemedez, gwardyado ng mga hinihinalang retiradong sundalo na miyembro ng Magdalo. Sinundan ng mga media ang sinakyan nilang van hanggang makarating ng Microtel Hotel sa Quezon City. Pagpasok ng hotel, hindi na pinalapit ang mga media sa pinuntahan ni Hemedez. Umakyat kami sa ikalawang palapag. Dito na hinarang ng isang babae ang NET25 News Team. Ang ibang media pinayagan. Tanging mga may sticker lang daw ang pinapapasok sa isang press conference. Nanatili kami sa isang lugar, subalit may nagbabantay ng isang lalaking kasamahan ng kampo ni Hemedez. Dumating ang kanilang abogadong si Attorney Trixie Angeles at si Jinky Menorca, asawa ni Lowell Menorca na dating miyembro ng Iglesia ni Cristo. Nasa likod nila si Hemedez at mahigpit pa rin ang seguridad na ibinibigay sa kanya. Sinikap ng NET25 na makuhanan ng pahayag si Angeles sa umano'y limitado at pili lamang ang mga pinapapasok na miyembro ng media sa press conference. Hindi nagpa-interview si Angeles, subalit nang makalapit na kami sa kwartong pagdarausan ng press con, ay hinarang na ulit kami ng mga hinihinalang miyembro ng Magdalo kasabay ng pagpapapasok nila kay Hemedez sa loob ng kwarto. Pili lamang umano ang imbitadong miyembro ng media, taga ABS-CBN, Rappler at Inquirer ang ilan lamang umano sa mga pinayagan sa press con. Sa pintuan, gwardyado ng apat na kalalakihan. Kalaunay dumating ang isang lalaki pero hindi pinapasok sa kwarto. May inabot lamang sa kanyang pera na idinaan sa ilalim ng pintuan. Natapos ang press con bago mag alas 5 ng hapon. Gwardyado pa rin ng mga kalalakihan si Hemedez kasama ang kanyang anak pag-alis sa Microtel Hotel. Bago nito ay nag-press con ng INC na sinasabing umabot na sa sukdulan ng paninira at pagsisinungaling ng kampo ni Angel at Lottie at sasampahan na sila ng ejectment case. Para sa Eagle News, ako si Juliet Caranguian. I am 1 with 25.